Ayun.
Siguro yun ang dahilan bakit ako nakulong kasi may magmumuslim na isa doon.
Masya Allah.
Oo.
So may nakapag-Muslim.
May nakapagsahada doon sa loob.
Ang tanong natin, Sheikh Rashid, ano ngayon ang aral sa nangyari sa'yo? Kailangan pumunta niyo.
Siyempre, ang aral, mag-ingat tayo sa pagtulong. <laughs>
Paano at bakit ka nakulong?
Grabe agad yung tanong ah. <laughs> Kulong agad.
Kasi ako talaga hindi ko alam. Hindi mo sa akin sinare yun.
<laughs> Hindi, hindi, ah? Hindi ako marites eh.
<laughs> Diretso. O, sige.
<laughs> Okay, bismillahirrahmanirrahim.
Ano? Bakit nangyari?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, late naman yung pagkakulong sa akin eh. Pero no, siyempre, uh, hindi naman sa pagdating ko dito, nakulong ako agad.
Hmm.
<laughs> uh, ang dahilan kung bakit ako na ano dito, dumaan sa bilangguan, dahil sa pagtulong.
Hindi.
So dahil tumulong tayo sa isang kamag-anak, hindi ko pa alam yung tamang paraan ng pagtulong. So diretso kong tinulungan yung kamag-anak. Uh, dyan banda sa ano yun, sa Nasim. So nandito kasama ko dati si Ustad Said, Allah yarhamu.
Hmm.
Yung nanay ko nandito sa time na yon. So yung ara yung babae na kamag-anak namin, uh, wala nang kandado yung pintuan.
Oh. Walang kandado yung pintuan niya.
Oo. Yun ang reklamo niya. Kumbaga labas-masok yung mga anak ng amo niya na lalaki.
Okay?
Tapos hindi pinapakain, nagkakasakit, hindi dinadala sa ospital. So kinausap ko yung Arabo.
Hmm. Okay. Yung amo niya.
Sabi ko ba, yung amo niya. Sabi ko, ba't mo ginaganyan? Sabi ko yung katulong niyo. Hindi pa pumunta dito para gawin yan. So parang hindi nila matanggap yun.
Correct.
Pero siyempre, nag, siguro na nagsinungaling sa akin. Ka, kaya so sige, ganito na lang, hindi na siya kumakain. Uh, pwedeng papuntahin niyo muna dyan sa inyo.
Sabi niya.
Oo, papuntahin dyan muna magbakasyon.
Okay.
Para, kasi nagkakasakit na, para gumaling.
Gumaling.
So siyempre, kami ni Ustad Said at saka yung asawa niya, naniwala naman kami. Kaya pumunta kami sa Nasim. Nagkita muna kami sa masjid. Pagdating namin sa masjid, doon sa may makbara, yung sa Masjid Muhammad bin Abdul Wahab, nagkita kami doon.
Yung Arabo.
Pagdating namin doon, uh, sabi niya, halika, punta na tayo, sunduin mo na yung ano, yung babae. Nagkita kami mismo sa masjid, nagsala pa nga kami ng asar eh.
Sinundo niyo yung babae, inuwi niyo.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa, nag, nag, nagkita muna kami nung amo niya.
Oh. Okay.
Kasi yung gagamit ko yung sasakyan ko na yan.
Hmm.
Kami, si Ustad Said at saka yung, uh, yung asawa niya.
Okay.
Pagdating namin doon sa Masjid Muhammad Abdul Wahab, sa may libingan ng sa Makbara, sa Nasim.
May makbara.
So sabi niya, halika, punta na tayo. Punta na, nag-convoy na kami nung ano, nung Arabo. Pagdating namin doon, sabi ko, asan yung babae? Sabi niya, hintayin mo kay bababa na. Sabi ko, ba't hindi kami pinapapasok sa loob ng bahay?
Hmm.
Sabi niya, hintayin mo na. Nag-C R muna ako sandali, tinuro sa akin yung C R. Tapos, matagal dumaba yung babae, tagal. Kanina pa kami, sabi, ang init na dito sa labas, ba't hindi pa tayo pinapapasok? Biglang may pulis na dumating.
Uh-huh.
No, sabi ko, ba't may pulis?
Ah, planchado.
Oh. Oo. <laughs> Biglang, biglang may pulis na agad.
Planchado yun. Naunahan kayo.
Oo, hindi ko alam.
Oh.
Nung may pulis na, sa, alam mo yung mga pulis, di ba? Pag mga Arabo, Pa, pa.
Oh.
Anta ala aini. Ibig sabihin, ako bahala sa'yo.
Oh.
Pag tinuro ng Arabo yung mata nila, bawat isa yan, ibig sabihin yan, uh, relax ka lang, ako bahala.
Hmm.
Mm. So, bumaba yung, ara yung pulis, kinu, di na, pinusasan ako agad.
Uh-huh.
Sabi niya, sakay ka sa ano? Sa sasakyan ko.
Hmm.
Ang problema, si, si Ustad, sa time na yan, na-stroke, na-stroke na siya.
Matanda na yun si Ustad Said. Tapos na-stroke pa yun.
Stroke na siya sa time na yan.
Okay.
Ang problema, walang mag-drive doon sa sasakyan ko. So, pinababa ako nung pulis, si Ustad siya yung pinapasok sa police car. <laughs>
Pinababa ka ng pulis.
Sabi niya, <laughs> oo. So, siya yung pinapasok sa police car, ako yung pinag-drive para ma-drive ko yung sasakyan.
Oh. Sasakyan ng?
Oo, pero si Ustad, hindi siya ang kulong. Ako yung kulong. Ako yung kulong ngayon kasi ako yung may atraso doon sa Arabo eh. No, sabi niya, para may mag-drive sa sasakyan mo, kaya hindi naman makadrive si Ustad, kaya stroke siya.
Okay. So, ang nag-drive sa sasakyan mo, ikaw pa rin.
Ako. Si Ustad siya, nasa police car. <laughs>
Nabaliktad. Pero ang ikukulong talaga, ikaw yun.
Ako, ako yung kukulong. So, dati, oo, collateral lang si Ustad.
Parang siya ang naging collateral.
Oo, huli siya pero di siya kulong.
Okay, sa, sabi mo,
Oo. <laughs> Oo.
sabi mo sa Arabo, bakit mo ako ikukulong?
Nagsasalit, nagdinaril lang ko pa siya.
Ha?
Nagdalil ako. Tapos nagdalil siya sa akin, nagdalil din ako.
Okay.
Sabi ko, sinungaling ka, takadab.
Anong kaso ko? Ay, sabi mo,
O, sabi ko, anong kaso ko? Sabi niya, wala akong pakialam. Sabi niya, itatakas mo yung katulong ko. Sabi niya sa akin, itatakas ko daw.
yung katulong niya o katulong ng isang Arabo?
Oo, itatakas. Yung ara, yung ara, yung, hindi, tumawag na ng pulis.
Bakit pulis pala yung amo niya? Ng pulis. Tapos sabi niya, itatakas mo.
Na, kayso, itatakas ko daw. Mm-hmm.
Sabi mo, bakit itatakas? Wala pa naman din.
Sabi, pa, pa, sabi ko, ba't, bakit ko itatakas? Yung kita nga tayo. Meron bang itatakas na kita tayo?
Oh.
<laughs> Sabi niya, itatakas mo, sabi niya eh.
Grabe, Oh.
Kaya nga sabi niya, hindi na nagtatrabaho yung babae dahil sa kinakausap niyo.
Ayun.
Sabi ko, kamag-anak ko yan.
Oh.
So ngayon, sino na, papunta na kami sa ano, sa sa ano ng pulis, sa headquarter nila. Pagdating namin doon, hindi ako pinagsalita.
Mm.
Sabi nung ano, sabi nung direktor doon, mapikalam.
Mafi kalam.
Sabi ko, pambihira to, wala man lang ako masabi. Wala akong masabi. Ang lahat ng lahat ng salita doon sa Arabo, sabi niya, ito, kinukuha niya, tinatakas niya, wala.
Wala kang karapatan magsalita.
Pagkatapos kinuha na ako ng pulis, wala, kahit isang salita, wala ako nasabi. Ngayon, si Ustad, Allah yarhamu, uh, nakaalis na sila. Ako, dinala na ako doon sa labas ng bilangguan. So doon ko na nalaman na bilang kulong ako kasi sinara na yung mga pintuan. <laughs>
Naunahan, naunahan siya.
Oo, kinuha lahat ng cellphone ko, wallet ko, kinuha lahat. Nandun ako sa, pero yung pinaka, si, pinaka bilangguan, hindi ako nakapasok doon, yung siksikan.
Okay.
Doon lang ako sa ano, sa labas. Ang, pero may mga kasama ko doon, mga V I P.
Na mga nakakulong.
At ilang araw o ilang oras?
Isang araw lang.
Isang araw.
Pero well, mahirap yung ano, hindi, hindi ako nakatulog eh.
Nakatulog ka doon. Na-experience mo. Oh.
<laughs> Pero alhamdulillah, uh, napatunayan naman na ano, na wala akong katraso.
Subhan.
Kasi pagdating sa public prosecutor, hindi pa, nagsulat pa lang ako ng Arabic, nalaman na agad yung dahilan bakit.
Okay.
Kaya nga yung Arabo, galit na galit eh, isang araw pa lang na, nakalabas na ako. Sabi niya, ba't ka ka nakalabas? Sabi niya,
Hindi mo na itanong sa judge na pwede,
wala na, hindi na ako na dyan, hindi na ako nakadaan. Lahat ng kasama ko, may pusas.
hindi mo na ipinagtanggol sarili mo. Kasi pwede mong sabihin, ikinulong ako na pinagbintangan na mali.
Wala na, sulat lang.
Mayroon ba din kasalanan yung tao na nag-asa, nag-as, nag, uh, nag-akusa sa akin na may katotohanan?
Nandun na, nandun. Kasi ang, ang ginagawa kasi, ang ginagawa kasi dito, pagdating mo sa police station, pinag, may sinusulat ka dyan eh. Kung hindi ka marunong mag-Arabic, may translator yan.
Oh.
Kung wala naman, Arabo yung, mag, yung ano.
So ano yung sinulat mo doon?
So sinulat ko lahat ng detalye, paano nangyari. So, so may fingerprint ako doon. Pagdating sa prosecutor, hindi na ako na, na, na-interview. Lahat ng dinala sa bilangguan, nakasama ko sa kulungan, may pusas sa, sa kamay at paa. Ako, ang pusas ko lang sa kamay lang. Ang pusas ko lang talaga sa kamay. Pero grabe ang trato ng pulis sa akin, criminal talaga eh. Kapati pag C R ko, saan ka punta? Magsi-C R lang ako, <laughs> so parang tatakas na ako agad eh.
Hindi mo nasabi na ako, ustad ako, tamo, maawa.
Wala, wala. Dina, nagdawa ko doon.
Wala.
Ay, subhanallah, nagdawa ko doon.
Wala. Ayun.
Siguro yun ang dahilan bakit ako nakulong kasi may magmumuslim na isa doon.
Nakulong. Masya Allah.
Oo.
So may nakapag-muslim.
May nakapagsahada doon sa loob.
Doon.
Oo.
Yun, yun, yun.
Pina, pin, pina, pinag, dinawan ko yung isa doon sa loob ng bilangguan kasi nasa labas ako eh.
Yun ang resulta nun. Oh.
Pero nakakulong din ako.
Hmm.
Pero sila, <laughs> doon sa pinaka loob, yung siksikan, nandun sila. So dinawan ko yung isa doon, nagmuslim. Sabi ko sarili ko, baka ito ang dahilan bakit ako pinakulong ng Allah kasi may magsasahada sa loob.
Correct.
<laughs>
Everything has a reason. Wika.
Tama, oo.
Okay, ang tanong natin, Sheikh Rashid, ano ngayon ang aral sa nangyari sa'yo? Kailangan punta yung aral.
Siyempre, ang aral, mag-ingat tayo sa pagtulong. <laughs>
Ibig sabihin, alam mo, minsan, oh, minsan kasabihan din yan sa mga Maranao na uh, iskap ni Mika pian, nas kay ikaw na yung tumulong, ikaw na pahamak.
Hindi basta-basta ano, huwag ka tatakas sa akin ng tao. Oo, tama.
Kaya mag-ingat kayo, may mga may mga scammer na nagtutulong-tulong, yun pala ay ikaw ang ipapahamak niya.
Mm-hmm. Papahuli ka pala. Mm-hmm.
Oo. Lahat tayo mag-ingat. Mag-ingat tayo lahat. Alhamdulillah.
<laughs> Pero napakahirap ng buhay sa bilangguan.
Alhamdulillah.
Isang araw lang, grabe, parang depression yung naramdaman ko eh. Sabi, ganito palang buhay ng ano, nakakulong.
Hmm.
Pero, subhanallah, first time ko makita na sa, pati sa bilangguan dito, may V I P.
May treatment talaga. Meron.
Oo, may, yung kasama ko, ang sala, kapag kain nila, ano, uh, Albaik, K F C.
Sa sarap.
Sa sarap ng ano, pagkain.
Yung sa inyo, ano naman?
Doon sa loob, ano, kami, talagang yung malaking kaldero, kabsa, na niluto lang sa tubig.
<laughs> Wow.
Oo, yun yung pagkain doon.
Dalawa kasama ko sa labas, V I P yun. Ang kuwan, mga negosyante, mga mayayaman yung nakakulong, kaya special yung ano nila eh, pagkakulong sa kanila.
Kailangan mag-ingat-ingat lagi. Sige, pag-ingatin natin ito si Ibrahim Casey.
<laughs> Ingat, ingat.
Ibrahim, halika nga rito dahil malayo oras lang natin.
<laughs>
Ha? Ah, Ibrahim, ikaw naman.
Hmm. Paano kailangan? <laughs>
Hindi. Uh, nakita ko noon na sa mga unang nangyari sa buhay mo, parang dumaan ka ng mga pagsubok. Tama?
Opo, nakulong din ako pero hindi sa kulungan.
Nakulong din.
Dami palang
Kaso hindi sa kulungan, sa, sa puso ng isang babae.
<laughs> Ngayon mo lang nalaman. Ah, oo, hindi, hindi para literal.
Hugot yun, hugot yun. Oo, oh, hindi literal.
Uh.
Sobrang kulong.
<laughs>
Ano yun, selos?
Sobra. Kaya hindi naman ako
Sobra.
Sobra.
nakikita yung